Hello at welcome back sa aking channel. Sa ngayon, ang sikat na celebrity na si Kim Chiu at ang kanyang ASAP family ay narito sa Milan, Italy para magtanghal sa Setyembre ten. Ibinahagi ni Kimi sa kanyang social media account ang ilang bahagi ng kanilang unang araw sa nasabing lugar. Sa kanyang Instagram page, ipinakita ni Kim ang isang carousel na larawan at video kung saan makikita rin si Maymay Entrata. Sa isa sa mga video na ibinahagi niya, maraming Pilipino sa lungsod ang nagpunta upang makita siya ng malapitan. Ito isang napakasayang karanasan para sa kanilang lahat. Ating abangan ang kanilang espesyal na pagtatanghal sa Milan. Bago niyo panoorin ang video ay huwag kalimutang mag-like, comment, share at subscribe para sa iba pang kaganapan.